Hey, what's up, mga kaihi? Andito na naman ang inyong Queen Ihi na alipin ng salapi na nagsasabing kung sa pera hindi pa tayo mayaman, at least mayaman naman tayo sa kaibigan. Hoy! Kita nyo na oh, bahala gamay ko ya titi, basta dako puklo ah. Hoy! Gasalampok na yang kilay ko daw sa kainit ko, wala mag-una-una sa mga kawatan bala di sa kalibutan. Pero ayha ta na istoryahan ang mga kawatan daw, ma-jogging ta anay pampadula bala sa stress haw. Na-stress naman ko, 2 naman ka kilo dugang sa ako no. Ayha ko naghalin sa balay, nag-ilis ta anay, alang-alang ma-jogging ko nang gaboardless ko. Dason mabalibad-balibad naman ta dayon gawas, kag mabalik ka naman sulod kay wala gani na video sa. <laughs> Paggawas ko sa main gate, nagsugod na ko dayon jogging. Kung sang naligad sa wala ta nagkadto, subong sa tuo naman ta makadto. Pag-abot ko diri balahon, may kita ko nga balay-balay man man. Aw, hindi gali. <laughs>
Magkano sa ganito, kuya?
680 po.
680? Gawa to sa ano?
550. Buli po yan, buli.
Ah.
Yung buto ng buli. Ito, Ito, 380.
Ah, depende sa ano.
May roll up na yan, ma'am.
May kasama na. Saan galing yan?
Pangasinan po ito.
Pangasinan. Sige po.
Dumduman ko gid dayon si tatay, kay si tatay kabalo man sina abi maghimo. Kung ang mga baka dira sa aton ya ginakulong na sa rancho, dire ginapakabayaan na sa tunga sang dalan. Amo na kung mag-agi ka di kung gab-i, isiga mo gid ang mata mo kay kung madalasaan mo ng mga baka, may kaso ka pa. <laughs> Pero balik ta dito sa mga kawatan, no? Bal-an nyo man gid may nangawat sa akon nga video, di ba, nag-gain to sa 11 million views. Gi-report ko to sa kay Meta, after 3 months pa ni Meta gi-aksyonan. Subong wala na ang video, deleted na. Kay syempre, hindi to ya iya, ya akon to ya akon. Kag reminder man yan di sa iban nga mga content creator kag vlogger, no? Ayha ta magreklamo sa mga politisyan nga kawatan kag buwaya di sa Pilipinas. Ireklamo na una ang kaugalingon mo nga gapangawat ka. <laughs> So, ano pinagkaiba mo sa kanila? Pare-parehas kamo nga kawatan. Ay, karon sumbagon ta karon, malagpot ng espiritu mo. <laughs> Amo nang gaugtom gid ko bala sila mga tawo bala nga claim-claim pa nga ila na lang video or photos bala na mo. Pinaningkamutan na sang iban kag ikaw ya kwaon mo lang kag mapasaho. Ay, huya-huya man da ay. Wala ka imo daya nahuya, basi ma-post ka pa da sang earnings mo. <laughs> Wow, tanto na ginaimo ka baga sang nawong mo. <laughs> Gainit na ganing ulo ta sa mga kawatan nga politisyan di sa Pilipinas, dugang-dugang ka pa da imo ya. Ay, karon kug-on ko ning kuri. <laughs> Hoy, hindi. Batian yung mga music nila, Christmas na gid ya. Makakita bala ka mga Christmas decor nga amo di, oh, daw makamingaw bala puli bala sa Bukidnon, no. Kung mag-jogging ko halin sa balay, 15 minutes ko lang ni daganon halin sa balay pakadto diri sa Vista Mall. Pero sang nagkadto di sila ni tatay sa una, 30 minutes nila ginabaklay duha ni nanay halin sa balay pakadto di. Nagsulod ko di sa Mr. DIY kay magbakal ko sang suga kay napundar ng suga. Si Mr. DIY bala kung kis-a kay hindi mo maintindihan, galahi-lahi ni sila pwesto sang facing nila ya sang display. Sang nangligad ila mga electronics ato do sa first row, karon ari naman sa tunga-tunga. Ano man gid ni? Hindi ka mo makontento, ha? <laughs> Nakita ko naman ang ginapangita ko, namili na lang ko sa pinaka the best gid eh. Kay kung mamili ka man abi sang baratuhon, dali-dali man maguba. 13 watts ning isa, ang isa 9 watts. Gikuha ko na lang 13 watts kay syempre gamay lang man ang diferensya sa ila presyo. Makita mo gid niya Paskong Pasko na ya, kay display na sila sa ilang mga Christmas decor. Ayha nila ihatag sa imo, testing na anay nila kung gaandar gid ya, tagaan kanila guba. Ano na imo ya? Hoy! Ayha ko da nagpuli, nag-agi ko di anay sa ila appliances kag mga home. Hindi mo ako magbakal, matanaw-tanaw lang kuya, window shopping bala. <laughs> Grabe din Christmas spirit. Ya kay bisan diin kay matanaw, may Christmas decor na gid ya. Pero syempre wala ko diya gabakal kay perti ka mahal. Sa Salamat Shopee lang kuya gabakal permi. Nakita ko na ila halaman, ambot kung tuod ni o plastic, about 25 cents na lang, 9,000 na ba? May amo kami ni sa balay daw wala man ginasapak to ni nanay. <laughs> Tapos nakahambal ko, lahi man ni gurong gisudlan ko daw may mga klase <laughs> man na sila di. Ang mga bowl nila din naka-display do mga estudyante. <laughs> Grabe nga bowl ni 31,000. Amo guro ning bowl nga papungko mo palang ga-flash na siya. <laughs> Pagpungko mo, ara na ka sa ibang dimension. <laughs> Jogging 20 minutes, 40 minutes ang lagaw. Ay, grabe na ginaimo ya. <laughs> Nakita ko niyo, dumduman ko gid ang puto sang mama ni Ashley dira sa San Miguel. Syempre, nagbakal ko kay nahidlaw ko, daw ako na lang ni last sa customer, ha. Tapos may ginabaligya sila diri nga guyabano, arang babana, bala ba, grabe, 70 ang kilo. Kakalalata lang ni sa San Miguel, tapos diri ya, 70 ang kilo. Nami man ang bingka kay Bisaya man ang tag-iya, pero mas nami gid to sa mama ni Ashley, ah. Kundi diri lang ko taman, eh, mapuli ko, maupod ka, haw.